Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Bago ang lahat, magpapasalamat po ako sa 8K followers. Thank you, thank you so much sa mga sumusuporta sa ating channel. So ito na nga, kahapon, hindi ako nakapagsampay kaya kaninang umaga pagising na pagising ko at katatapos ko lang magkape dyan, sinimulan na natin yung ating pagsampay-sampayin dahil marami pa tayong tatrabahuin. Pupunta pa ako mamaya doon sa tindahan guys kasi nga hindi nga na i-display yung aking mga pinabili-bili kahapon, no? Tapos sinampay ko na rin sa labas dito yung aking mga sampayan kasi nga mainit at madaling matuyo pag nandito sa labas ng ating bahay ay yung ating mga damit at mabango rin siya. Tapos yung ibang mga sampayan guys, dito na lang sa loob ng bahay kasi wala nang space sa mga sampay-sampay doon sa labas. Yun lang yung aming sampayan. Kaya ayan, dito na lang sa loob natin isasampay. Mag-ano naman yan dito, matutuyo naman yan dito kahit dito lang sa loob, no? Yung mga short lang talaga yung binilad ko doon sa araw para medyo mabango naman siya. Ayan, oh, tingnan mo, oh, di ba? Kaya madali lang yan siya matuyo dyan. Naka-dryer na kasi yan. So ayan, di ba maaga tayong nakapagbilad-bilad ngayon dahil nga sinipag na yung ating pagkatao. Tapos napatingin ako sa aming mga gulay-gulay, no? Ito pala yung mga ginagawa din dito sa atin guys sa tindahan. Si Papa Udo nagtitinda, si Ate Dronby naman is nagbabalot na ng lumpia dahil kahapon ko pa yan siya inutusan magbalot ng lumpia guys, kaso lang is nakatulog din siya galing sa kinabutan, no? So ayan, pati yung mga damit nila Ate Dronby, nakakatutupi ko lang kahapon ay dinala ko na dito sa taas para mamaya is matutulog na daw yun si Papa Udon at magjo-duty na rin ako sa aking tindahan. Inutusan ko si Ate Amshi guys na maglinis dito sa sala at saka sa kusina kasi ako yung magdi-display ng mga paninda doon sa tindahan. Hindi kasi ginalaw nila guys yung aking mga pinabili-bili kahapon sa Lucky Me product, no? Kaya ako na lang talaga, walang iba yung gagalaw niya sa aking mga paninda kundi ako lang. Sila nagdi-display kung ano-ano, hindi nila tinitingnan yung mga naka-box-box dyan. Kaya ayan, ako na lang talaga yung nag-display niya ng aking mga paninda. At saka hindi nila alam kung may mga paninda na ba dito, hindi nila kinakalkal. Kaya wala tayo magagawa sa ating mga anakit. Kaya ayan, ako na lang talaga mag-a-adjust, no, dahil nga si Ate Amshi kahapon dito yung bantay, pati si Papa Udon ay wala talaga silang pakialam sa mga paninda dito sa tindahan. Hindi talaga nila daily display. Oy, ganayan. Hindi ko kasi sila inutusan na magbukas ng mga paninda ng mga bili-bili ko guys. Kaya ayun, wala din silang pakialam sa ating mga paninda, no, kung meron ba ganito, ganyan. Wala nang laman yung ating stante, hindi man lang nila nirepakan dyan, nilagyan ng mga biscuit, ganyan yung ating mga nasasakupan dito sa tindahan. Iyan na.
O diba natapos agad dahil sinimulan ko. Ito na nga guys, dumating din yung Coca-Cola, no? Kaya ayan, kumuha na rin ako ng mga 1.5 pati mga mineral na rin dahil nga paubos na rin yung aking mga mineral. Ito yung ating binayaran, 1,826 lahat. Konti lang guys yung aking kinuha ngayon dahil nung nakaraang week is kumuha naman ako sa kanila ng mga mismo at saka yung mga Coke Swak to. Kaya yun lang muna yung aking mga kinuha. Tapos ito yung isang box ng Bear Brand Swak. Kaya gugupit-gupitin ko na guys. Yung unahin muna natin pagtinda yung mga lumang Bear Brand Swak at hindi ko muna siya didisplayhan, no, kasi is paubusin muna natin yun kasi baka yun yung mauna ma-expire. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat at mamaya ulit.
Thank you, thank you so much. God bless us all. Thank you so much sa ating 8K followers. More subscriber, more followers. Thank you, thank you. God bless us all. Thank you. Babu!